Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Isang maalay na unggoy ang bumuka ng malaki ang bibig, tumutulo ang mabahong laway. Nilapitan nito ang isang dalaga at hinawakan ang kamay nito. Takot na takot ang dalaga, napasigaw ng tulong. Agad na sinugod ng lahat ang unggoy, sabay sigaw, "Bitiwan mo siya, hayop ka." Ngunit ang mga suntok nila'y parang kagat lang ng lamok sa kalabaw, walang epekto. Patuloy pa ring lumalapit ang unggoy sa dalaga, kaya't nanginginig nitong sinabi, "Hindi, huwag ganito, tulong." Biglang may apoy na bumuga mula sa likuran, tumama diretso sa likod ng unggoy. Naluto ito at bumagsak sa lupa. Nakapamewang pa rin si Hong Chin Yi at nagsabi, "Salamat sa Diyos. Ayos na ngayon." Nanginginig pa rin ang dalaga pero nagpasalamat, "Maraming salamat. Maraming salamat, Hong Senior Sister." Nakahawak ng espada si Su Yunlan at sumugod sa isa pang nilalang, malakas na nagsabi, "Hong Junior, dahil nandito ka, panatag ako. Mga kapatid na disipulo, mag-ingat kayo. Ang puting halimaw na ito ay may Yuan-ing cultivation at marami sila. Bukod pa roon, napakabilis nila, kaya mag-ingat kayo." Hindi naman natuwa si Hong Chi. Sa halip, napasanggal siya at lihim na inisip, "Ikaw ang mag-alala sa sarili mo. Unahin mo munang alagaan ang sarili mo." Nang marinig ang yabag ng mga chimp na dumarating, biglang lumingon si Hanggi, galit na umatake, sabay sigaw, "Gusto niyo bang mamatay?" Sa isang iglap, naging abo ang buong grupo ng chimp. Tuwa naman ang nadama ng mga tao sa gilid na iyon. Ang lakas talaga ni Hong Senior Sister. Siya talaga ang tumanggap ng pamana mula kay Ye, Master Peak. Ngunit sa kabila ng papuri, mas nainis pa si Hong Chiani at sumigaw, "Tumahimik kayong lahat." Sabay isip, nasaan na ba ang asong yun na ang pangalan ay Yu? Samantala, sa kabilang panig ng isang payapang kagubatan, relaxed lang ang ating bida habang kinakausap ang system. Sabi mo may kakaibang enerhiya dito. Sigurado ka bang dito ang direksyon? Sumagot ang system, "Mahal na host, dito matatagpuan ang bagong misyon, at mas malaki pa ang gantimpala kaysa sa check-in." Sa kaibuturan ng Luoshan Secret Realm, sa tuktok ng isang napakataas na Duo Celestial Tree, may ilang mga figure.
Isang tinig mula sa kanila ang nagsabi, ang Luo Celestial Fruit, sa wakas ay namulaklak at nagbunga. Nagtipon ang ilang kakaibang nilalang sa paligid ng tinatawag na Duo Celestial Fruit, at isa'y nagsabi, ngunit nabuksan na rin ang Luotian Secret Realm, kaya makakapasok ang mga dayuhan sa ating teritoryo. Kailangan nating kumilos para maresolba ito. Naroon ang dalawang patriarka, isa mula sa Stone Clan at isa mula sa Beast Clan, parehong nasa antas ng Integration Realm Perfection. Itinuro ng patriarka ng Beast Clan ang Dulo Celestial Fruit at nagsabi, naniniwala akong ang paghahati sa Dulo Celestial Fruit ang pinakamahalagang gawin ngayon. Kapag tuluyan nating natamasa ang bunga, makakamit natin ang Dulo Celestial Body at madudurog natin ang sinumang sumalakay na parang langgam. Ang patriarka naman ng Winged Clan, na pareho ring nasa Integration Realm Perfection, ay tumingin sa Duo Celestial Fruit at nagsabi, pero sa ngayon, okupado ito ng puting daga. Hindi pa natin alam kung paano uumpisahan. Nagsalita rin ang patriarka ng Horn Clan at ng Spirit Clan, parehong nasa Integration Realm Perfection, bigla na lang hinog ang bunga kaya hindi tayo nakareact agad. Wala na tayong magagawa. Kinain na nito ang Celestial Fruit at tinanggap na ito ng Duo Celestial Tree. Sa panahong ito, hindi tayo pwedeng umatake, kung hindi, babalikan tayo ng puno. Nagbigay ng mungkahi ang patriarka ng Wood Clan, mukhang ang tanging paraan ay hintayin na ma-digest nito ang Celestial Fruit. Pagkatapos, pwede nating pilitin na gamitin nito ang lihim na pamamaraan para i-refine ito, saka natin hahatiin at kakainin. Sa ganun, patas at makatarungan. Ngunit napasanggal ng masama ang patriarka ng Beast Clan at sinabi niya, isinusumpa ko, pagbabayaran ng mahal ng maliit na puting daga na ito ang kanyang kasakiman. Unti-unting kumukupas ang liwanag. Malapit nang matapos tunawin ng halimaw ang kinain nito. May lumabas na maliit na kamay, at lumitaw ang isang purong puting daga na masayang nagsabi, haha, ang sarap ng tulog ni Shushu. Pero pagkadilat pa lang ng kanyang mga mata, nakita niya agad ang mga matang puno ng masamang enerhiya na nakatitig sa kanya. Nanlamig si Shushu at Pautal-Yutal na nagsabi, H hello, hello mga kapatid. Ano pong kailangan niyo kay Shushu? Kung wala naman, mauna na po si Shushu. Pagkasabi noon, biglang tumakbo si Shushu ng kasing bilis ng hangin. Napatitig ang pinuno ng lahi ng mga halimaw habang papalayo ito at napatuligsa, buwisit na dagayan. Bakit ang bilis niya? Tunay ngang pambihira ang epekto ng Dulo Celestial Fruit. Agad na nagsidagsaan ang lahat. Iniunat ng pinuno ng lahi ng mga punong kahoy ang kamay at sumigaw, tigilan niyo ang sigawan.
Bilisan niyo at habulin siya. Halos abutin na ng kamay ng pinuno ng lahi ng mga punong kahoy si Shushu. Halimaw, huminto ka riyan. Sigaw nito. Sa takot, sumigaw si Shushu, mga kapatid, mag-usap tayo. Marunong din naman si Shushu umunawa sa rason. Tulungan niyo ako. Sa unahan, biglang lumitaw sa daraanan ni Shushu ang isang portal na palabas. Agad niyang nasabi, ano to? Pero sa kritikal na sandali, sumugod siya diretso papasok sa portal. Pagkalabas mula roon, nahihilo siyang nagsabi, nahihilo si Shu. Saan ba pumasok si Shushu kanina? Sino ba ako? Nasaan ako? Ibinuka ng pinuno ng lahi ng may pakpak ang kanyang mga pakpak, nagpapakawala ng matutulis na balahibo, at sinabi, hindi ko inaasahan na matapos niyang tunawin ang prutas ay nagkaroon na siya ng kakayahang gumalaw sa loob ng kawalan. Kung makatakas siya, matuno ng buo, at magtagumpay na maging isang demonyo, tunay na magiging nakakatakot siya. Kaya dapat mamatay ka na rito. Umalon ang walang katapusang balahibo. Tumakbo si Shushu pero tinamaan pa rin siya, kaya napasigaw, ang sakit-sakit ni Shushu. Nadapa siya at bumagsak ng padapa, saka nagsabi, ayaw mamatay ni Shushu. Kailangan maging malakas si Shushu para mabuhay. Sumambulat ang malakas na tinig ng pinuno ng lahi ng bato, tama na. Sumigaw siya at sumugod kay Shushu. Isang dagandong ang pinakawalan nito na nagpadala ng mga alon ng puwersa, dahilan para lumipad si Shushu palayo na parang saranggola at bumangga ng malakas sa puno. Pagbagsak niya, napasigaw siya sa sakit. Bumaba ang pinuno ng lahi ng mga halimaw at pinuno ng lahi ng may pakpak para palibutan si Shushu, at pasigaw na sinabi, isang patay na daga na naglakas loob na kawi ng dulo celestial fruit. Alam mo ba kung gaano ito kahalaga? Sa kalagayan mo, paano ka magkakaroon ng karapatan para kainin iyon? Tumatakas ka, bakit hindi ka na tumatakbo ngayon? Haha, akala mo ba dahil kumain ka ng celestial fruit ay makakatakas ka na sa amin? Tumangala si Shushu, nakaawa-awang nakatingin sa dalawa sa harap niya, at mariing bumanat, nakasulat ba ang pangalan niyo sa prutas na yon? Anong basehan niyo para sabihin hindi pwedeng kainin ni Shushu yun? Ngayon ako pa ang sinisisi niyo. Hindi niyo ba alam na nahihirapan din si Shushu sa loob? Nagsalita ang pinuno ng lahi ng bato na may galit sa mukha, alam mo ba na ang Dulo Celestial Tree ang bumubuhay sa buong sekretong dimensyon, at inaabot ng napakaraming taon bago ito magbunga ng isang Dulo Celestial Fruit?
Sinumang kumain nito ay magkakaroon ng Dulo Celestial Body, isang walang kapantay na pisikal na anyo na nasa rurok ng Kuluan Realm. Ang mga miyembro ng aming lahi ay naghintay ng daan-daang henerasyon para masilayan ito. Pero sinong mag-aakala na isang walang hiya gaya mo ang mauuna? Sabihin mo, hindi ba't dapat mong akuan ang pananagutan at ibalik ang prutas sa tunay na may-ari nito? Pagkarinig nito, namutla si Shushu at napasigaw, ano? Ibig sabihin, yung prutas na ninakaw ni Shushu, ganun kalala. Ibig bang sabihin kailangan talagang mamatay si Shushu rito? Wala bang bayani na pwedeng tumulong kay Shushu? Iniunat ng pinuno ng lahi ng bato ang kamay, handa ng durugan si Shushu. Pero laking gulat niya nang biglang umalinggaso mula sa kung saan ang isang napakalakas na puwersa. Lumingon siya at nagsabi, ang aurang ito, sino yun? Maanghang nangumiti ang ating bida at lumapit. Bumaba siya at pinagmasdan ang kaguluhan, saka nagtanong, System, sinasabi mo bang ang pinagmumula ng enerhiya ay nasa loob nitong puting daga? Tumunog ang system at inanunsyo, tama. Ang dagang ito ay kakalunok lang ng Duo Celestial Fruit at nakabuo ng Duo Celestial Body sa loob ng kanyang katawan, na nagbibigay ng napakalakas na asensyang nagpapalusog. Ting, may bagong misyon. Pagre-recruit ng disipulo. Kapag matagumpay mong na-recruit ang puting daga bilang disipulo, makakatanggap ka ng malaking gantimpala. Hinaplos ng ating bida ang kanyang baba habang nakatingin kay Shu Shu at nagsabi, Duo Celestial Body, kawili-wili yan. Si Shu Shu, may luha sa mga mata, ay nagmakaawa, bayani, pakiusap iligtas si Shu Shu. Gusto akong kainin ng masasamang ito. Napangisi ang ating bida at napabuntong hininga sa tanawin. Bakit parang pamilyar ang sitwasyong to? Bakit tuwing nagre-recruit ako ng disipulo, para bang nagel iligtas tayo ng tao? Ako ba si Tang Seng ngayon? Pero ayos lang yan. Si Xiao Huang, na may pag-uugaling palaban, ay tumingin sa maliit na daga. Mataba at bilugan ito, mukhang masunurin. Kung gagawin ko siyang disipulo, hindi masama, naisip niya. Itinulak ng patriarch ng Beast Clan ang kanyang maso at sumigaw, manghihimasok. Nanglilibak ka sa amin. Kailangang pagbayaran mo yan. Itinaas ng ating bida ang isang kamay at hinarang ang paparating na maso. Tumingin ang ating bida sa kanya at malamig na sinabi, bibigyan lang kita ng pagkakataon. Ang dagang ito ay akin, at kung aalis ka ngayon, buhay ka pa. Umalis ka. Ngunit parehong sumugod ang Patriarch ng Stone Clan at Patriarch ng Beast Clan, sabay sigaw, kami ay parehong nasa Integration Realm Perfection.
Anong karapatan mong sabihin yan? Tama, lahat sumugod at durugan siya. Malamig na tumingin ang ating bida sa kanila, saka biglang tinamaan ng isang malakas ngunit magaan na sampal ang Patriarch ng Beast Clan. Lumipad ito ng sampung metro, umuubo at umuusok ang bibig sa dugo, gulat na gulat. Paanong ang isang simpleng suntok mula sa walang silbing taong to ay ganito kalakas? Mula naman sa Winged Clan, bumaril ng mga balahibo ang Patriarch patungo sa ating bida. Tao, gusto mo talagang mamatay. Yumuko ang ating bida, iniiwasan ang mga balahibo, at natigilan. Kung magpupumilit ka pa, hindi na ako magpapalugid. Lumipad ang ating bida at ginamit ang teknik na Great Wilderness Palm. Isang bagsak na malakas ang tumama sa grupo. Mabilis namang nag-angat ng kalasag ang Patriarch ng Wood Clan at galit na sabi, huwag kang sumobra. Pagkatapos ay ginamit nito ang healing technique para sa Patriarch ng Stone Clan. Ngumiti ng banayad ang ating bida. Marunong pa kayong magtulungan. Medyo kawili-wili. Ayos, tamang-tama. Gusto kong subukan ang bagong gantimpala ko. Pagkasabi nito, muli niyang ginamit ang Heavenly Emperor Dharma Manifestation, naglalabas ng matinding presyon na yumanig sa paligid. Napabulalas ang Patriarch ng Wood Clan, ay ito ay, noon lang napagtanto ng Patriarch ng Beast Clan ang bigat ng sitwasyon. Sa ilalim ng nakakatakot na presensya ng dambuhalang anino, tila napakaliit namin. Hindi namin siya kayang labanan. Sino ba talaga siya? Samantala, si Yong Fong ay nakikipaglaban sa mga demonyong hayop nang makita ang Dharma Manifestation ng ating bida at namangha. Ito ay isang Dharma Manifestation na talento, at mas malakas pa kaysa sa Dharma Manifestation ng Shin Kung Pagod. Siya ba ay isang Celestial Lord? Si Pung Chi naman, nang makita ang Heavenly Emperor's Dharma Manifestation, ay nagdilim ang mukha. Bakit may ganito kalakas na Dharma Manifestation? Kahit ang mga pinakamalalakas sa Central Region, kapag nagpapakita ng Dharma Manifestation, mas maputla ang kulay kumpara rito. Tanging pagsuko lang ang alam gawin. Pero baka panlilinlang lang niya ito. Ilan pa kayang lihim ang itinatago niya. Nakatingin ng nakapanghihilakbot ang ating bida at malakas na idineklara, narito ang Heavenly Emperor. Kung magtatangkang lumaban, papatayin ko ng walang tanong. Sumugod si Patriarch Stone Clan at sumigaw, lahat, isugal ang buhay laban sa kanya.
Ngunit paglipad niya ng kaunti, bigla siyang tumigil. Nang lumingon, nakita niyang nanginginig sa takot ang lahat ng Patriarch sa nakapanghihilakbot na presensya ng ating bida. Napasinghap si Patriarch Stone Clan at walang masabi. Kayo, kayo lahat. Ngumiti ng banayad ang ating bida at tumingin sa kanya. Ikaw, batugang bato, ikaw ang pinakamatigas dito. Itinutok ng Heavenly Emperor Dharma Manifestation ang daliri nito pababa at pinakawalan ang isang mapanirang teknik. Agad na nabasag si Patriarch Stone Clan sa maliliit na piraso habang sumisigaw ng, "Huwag!" Nang makita ang mga pirasong nahuhulog, napaurong sa takot si Patriarch Wood Clan. Sobra itong kakilakilabot. Mabilis namang nagsalita si Patriarch Beast Clan para iligtas ang sarili. Celestial Lord, inaamin ko na medyo naging agresibo ako kanina. Magkasundo na tayo. Hindi natin kailangang magpatayan. Ngunit bilang tugon, ibinagsak ng Heavenly Emperor Dharma Manifestation ang dambuhalang kamay nito. Nang makita ito, napagtanto ni Patriarch Beast Clan na imposibleng makipagkasundo. Tinanggap na niya ang kanyang kapalaran at galit na sumigaw, "Mga walang puso kayong tao. Hindi kayo patatawarin ng aking angkan." Casual na sumagot ang ating bida sa mga taong halos nakalibing na sa hukay, "Anong kalokohan ang sinasabi niyo? Kung kaya niyo akong talunin, sana pinatay niyo na ako agad. Bakit pa mag-aalok ng kasunduan?" Bagamat napakalakas ng Heavenly Emperor Dharma Manifestation, isang galaw lang nito ay kumain ng walumpu porsyento ng enerhiya niya. Kailangan ko ng mag-ingat sa susunod, naisip niya habang nakatingin sa malaking butas sa kanyang harapan. All right, kunin na natin ang disipulo, sabi niya. Nang lingunin niya ang kinaroroonan ni Shu Shu, muling kumunot ang noo ng ating bida. Nasaan ang magiging disipulo ko? Buwisit na daga. Kanina lang sinabi kong mukha kang masunurin, pero tumakas ka habang nakikipaglaban ako para iligtas ka. Samantala, si Shu Shu ay tumatakbo ng todo, hingal na hingal ngunit hindi humihinto. Nakakatakot. Ang dalawang paa na hayop na yun ay nakakatakot talaga, naisip niya. Halos mabunot ang puso niya sa takot sa ilusyon na iyon. Kahit niligtas mo ako, mas nakakatakot ka pa rin kaysa sa anim na masasama, patuloy niya sa isip. Habang tumatakbo, naramdaman niya ang mga sugat sa katawan. Pero, parang hindi na masakit ang tinamong pinsala mula sa ulo ng halimaw kanina. At parang ngayon lang ako tumakbo ng ganito kabilis, baka epekto ito ng prutas na yon. Hindi ka panipaniwala, bigla siyang nanlaki ang mga mata. Bakit parang bigla akong kinabahan? Para bang parating na yung dalawang paa na hayop para hulihin ako?
Tulad ng palaso, sumugod ang ating bida. Kunot noong tinawag niya, "System, nasa unahan lang ang daga, hindi ba?" Sumagot ang system, "Ting. Tama, host, sige lang, malapit mo na siyang maabyutan." Pagkarinig nito, lumuwag ang ekspresyon ng ating bida at napangiti. Kung hindi dahil sa system, nakatakas na ang dagang ito. Malamang may kinalaman sa duo celestial body ang bilis niya. Kapag nahuli ko siya, hindi ko siya basta-basta pakakawalan. Sa kabila, si Shushu ay takbo pa rin ng takbo. Bakit lalong lumalapit? Paano niya alam kung nasaan ako sa ganitong kalawak na kagubatan? Sa isang iglap, nakaharang na ang ating bida sa kanyang harapan, nagliliwanag sa nakakapangilabot na presensya. Si Shushu, na likas na mahiyain, ay agad na napaiyak. Nahuli siya ng Heavenly Emperor Dharma Manifestation, iniangat sa buntot. Ayoko mamatay, iyak niya. Tiningnan siya ng ating bida ng mariin at tinanong, hindi ba sabi mo magiging malakas kang parang kabayo o baka? Bakit ka tumatakbo? Patuloy na nanginginig si Shushu at nauutol, eh, kanina kasi, sobra ang lakas ng presensya mo, hindi kinaya ni Shushu. Natakot ako na baka kainin mo rin ako. Pagkarinig nito, lumitaw ang hindi magandang ekspresyon sa mukha ng ating bida. Dinilaan niya ang labi at hinaplos ang baba, nakakain na ako ng baka at kabayo, pero daga, hindi pa. Mukhang hindi ko ito palalampasan. Muling sumiksik si Shushu at mabilis na tumutol, ang laman ni Shushu ay maasim, sobrang hirap kainin. Siguradong mali lang ang paniniwala ng mga tao. At pagkatapos mo akong kainin, maglalabas ka ng mabahong hangin. Pero habang patuloy ang paliwanag ni Shushu, lalo lamang nag-iba ang ngiti ng ating bida, naging baluktot at may halong kasamaan. Habang mas mahiwaga ang paglalarawan mo, mas lalo akong curious na tikman ka. Halika na rito, Shushu. Sa mga salitang iyon ng ating bida, sobrang natakot si Shushu na nagbula na ang bibig, para bang aalis na ang kanyang kaluluwa sa katawan. Tinitingnan ang nakabitin na si Shushu, hindi napigilan ng ating bida na matawa. Itong isang ito, may pinakamalakas na celestial body, ang duo celestial body, pero sobrang duwag. Kaya pala kanina nang makita niya akong lumaban, tumakbo siya sa takot. Hinayla niya ang magkabilang pisngi ng walang malay na si Shushu at nagsabi, pero, cute din.
Ham, mukhang hindi masamang mag-alaga ng daga bilang pet. Dalawang oras ang lumipas at papadilim na. Inihiga ng ating bida si Shushu sa tabi niya habang siya'y nag-iihaw ng karne at nagluluto ng sabaw. Naamoy ni Shushu ang masarap na halimuyak at nagising. Pinahid ang mata at tumutulo ang laway. Ang bango naman, buhay pa pala si Shushu. Pero nang makita ang malaking palayok ng sabaw, napaatras siya at sumigaw, isang malaking palayok. Huwag mong sabihin. Tiningnan lang siya ng ating bida ng walang gana. Lumapit ka na rito ng maayos, o ako pa ang lalapit sa'yo. Ayokong maglaro ng pusa't daga. Nag-aatubili si Shushu habang nakatitig sa apoy. Iniabot naman ng ating bida sa kanya ang isang tuhog ng karne. Tingnan mo ang hitsura mo. Oh, sayo na to. Kinagat ni Shushu ang karne at di na napigil ang purihin. Ang sarap. Salamat. Anong karne ito? Ngayon lang ako nakatikim ng ganito. Ang sarap sobra. Sagot ng ating bida, kaninang kuneho yan. Nang marinig ito, medyo nalungkot si Shushu. Ang cute kaya ng mga kuneho, bakit kinakain ang karne nila? Tinukso siya ng ating bida, ayaw mong kumain ng karne ng kuneho. Ibig bang sabihin, gusto mo kumain ng karne ng daga? Biglang pinagpawisan si Shushu. Huwag po, please. Mas hindi masarap si Shushu kaysa sa kuneho. Mas mabuti ng kuneho na lang lagi. Master, pwede bang bigyan mo pa si Shushu ng isa pang piraso ng karne? Napangisi ang ating bida. Pwede, pero una, hindi lang ako magiging master mo. Gusto ko ring maging master mo, sa ibang kahulugan. Pumapayag ka ba? Napamulagat si Shushu, sabik na nagtanong, Master, karapat-dapat ba talaga ako na maging disipulo mo? At saka, hindi ba delikado kung maging disipulo mo ako? Pinagalitan siya ng ating bida sa pagiging sobrang madaldal, pero pagkatapos ay ipinaliwanag ang mga benepisyo, para bang nag-aalok siya ng networking scheme kay Shushu. Bilang disipulo ko, makakakain ka ng malaya at komportable. Kapag may panganib, may master kang sasalba sa'yo. Hindi mo ba gugustuhin ang ganoong kasunduan? Masayang tumalon si Shushu. Gusto ko, gusto ko, gusto ni Shushu maging disipulo mo. Gustong-gusto ni Senior Shushu ang umasa sa matatag na bundok. Tumayo ang ating bida, naglalabas ng presensyang parang mula sa ibang mundo.
O ano, hindi ka ba magbibigay galang sa master? Sandaling natigilan si Shu Shu, pagkatapos ay agad na yumuko. Ako si Xiao Ji, nagbibigay galang sa master. Sa sandaling iyon, tumunog ang system. Binabati ang host sa pagtapos ng misyon ng pagtanggap ng disipulo. Gantimpala, Magical Talent Supreme five Extremes Reincarnation, Great Annihilation Technique. Ang Great Annihilation Technique ng five Extremes Reincarnation ay hindi masisira at kayang magdulot ng sobrang lawak na pinsala. Matapos subukan ang talento ng disipulo, ang system ay nagbibigay rin ng dagdag na set ng Duo Dao Scriptures. Naipamahagi na ang lahat ng gantimpala. Naway magkaroon ng matibay na ugnayan ang host at disipulo, at huwag kailanman pagmamalupitan ang maliliit na hayop. Nang marinig ang huling paalala ng system, napahinto ang ating bida, pagkatapos ay napangiti ng pilit. Isa na namang killer move. Maganda, maganda, pero system, bawasan mo na ang pag-aalala sa mga walang kwentang bagay. Sa taas ng aking karakter, paano ko magagawa ang ganoong bagay?